Drama natin to. Sila'y sa sanlibutan kaya't mula sa sanlibutan ang itinuturo nila, at nakikinig sa kanila ang sanlibutan, ngunit tayo'y sa Diyos. Ang sino mang kumikilala sa Diyos ay nakikinig sa atin, ngunit hindi nakikinig sa atin ang sino mang hindi sa Diyos. Sa ganito nga natin nakikilala ang espiritu ng katotohanan at espiritu ng kamalian. Unang Juan Kapitulo four versikulo singko hanggang sais. Pinagpauna na ng Panginoong Hesukristo yan. Ang totoong relihiyon ay uusigin at kapuputan ng sanlibutan. Karanasan na ng maraming kaanib sa tunay na iglesia, tinakwil na ng mga magulang, tinanggalan ng karapatan bilang tao. Iniwan ng asawa at pinabayaan na ng mga anak or mismong mga kadugo. Ang iba markang paywaway, tinanggal sa trabaho, inalisan ng mana ng mga magulang. Kinaputan ng mga tao sa paligid, inusig, pinagsalitan ng masasama at pinagtatawanan. Kung minsan pinagkamalan pang loko-loko. Ang sabi ni Jesus, padatapwat ang lahat ng mga bagay na ito ay gagawin nila sa inyo dahil sa aking pangalan, sapagkat hindi nila nakikilala ang sa akin ay nagsugo. Juan Kapitulo fifteen versikulo twenty-one. Catholic Church walang umuusig. Baptist Church walang umuusig. Methodist Church walang umuusig. Lutheran Church walang umuusig. Anglican Church walang umuusig. Orthodox Church walang umuusig. Jehovah's Witnesses walang umuusig. Ang Dating Daan walang umuusig. Seventh-day Adventist walang umuusig. Christ is the Answer walang umuusig. Soldier of Christ walang umuusig. Jesus is the Lord walang umuusig. El Shaddai walang umuusig. Born Again walang umuusig. Mormons walang umuusig. K J C walang umuusig. Sa tunay na relihiyong Kristiyano, inuusig, kinapopootan. Juan Kapitulo fifteen versikulo twenty, kung ako'y kanilang pinag-usig, kayo man ay kanilang pag-uusigin din.